Hello guys! Good afternoon po sa inyo dyan. Maganda kayo sa umaga at sa gabi dahil sobrang puyat na puyat na tayo pagwa-YT. Sa lahat ng mga kasamahan ko dyan sa nagwa-YT, thank you so much po sa mga kasamahan natin dyan na wala tayong ano na hindi kailangan gagawa tayo ng content. Ito pala yung pakwan natin, sobrang laki, oh. Benching ko ang isa, sobrang laki. Yan, kita nyo guys. Sobrang laki ng pakwan. Yun, di ba? Oh, sabi ng ano, yellow to. Yellow. At sobrang tamis daw nito. Kaya titikman natin kung totoo bang matamis. Ayun. Eh, yung kutsilyo natin. Uy! Di pa nga. Nabiyak na. Ay, ayan, tingnan nyo. Pangit ang pagkabiyak niya. Parang ano, papaya. No? Ngayon, no? So, ganun yung pagkabiyak niya, guys. Ba't ganun? Ayun. Ba't ganun yung pagkabiyak nito? Di pa man na ano. Ayun, oh. Titikman natin kung matamis. Pati ilong natin lumaki. Matamis siya. Pakwan na yelo. Ay, matamis pala. Kain tayo dyan, guys. Ayan. Gusto nyo ba? Oh, sa inyo na. Saan kayo? Dito ako sa Pampanga. Di ko kayo kilala. <coughs> Na. Di tayo magkakilala, kaya paano ko kayo bibigyan? Ba? Pero friend tayo, di ba? Dito sa YT. Sobrang tamis siya, guys. Sobrang matamis, mga best friend. Hindi ako nagsaing. Gusto mag-diet. Kasi nilagnat ako at saka inasma ako, guys. Kasi pag sinabi nila kasi na pag tumataba daw yung isang tao, ibig sabihin, sakitin.
Ayan guys, kung di ka pa napag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe and like. Ayun, paki-share guys at paki-like. Maraming thank you sa inyo guys. Ay, wag nyo skip yung ads guys, para don't, wag nyo skip para magkakapera naman tayo, di ba? Yan. Para makakatulong din tayo sa kapwa natin. Marami rin kapos ngayon guys. Ako kahit tumutulong ako pero hindi ako nagsasalita. Hindi ko na yan binibidyo yung pagtulong ko. Para okay-okay sa alright. Thank you so much guys. Bye-bye. Love you. Subscribe. Like guys para sa ekonomiya natin. Maraming thank